Ayan guys, ang kamote. Luluto natin yan. Natalupan na natin yung kamote. Ayan, 5 piraso yan guys. Iwan na natin siya guys sa maliliit. Ayan. Binabad ko sa tubig, nangingitim kasi siya. Prito. Nilagyan ko na rin ng asukal. Hindi pa natunaw ang mga asukal. Balikan ko kayo mamaya guys. Ayan na guys. Tapos na tayo magluto ng kamote cue. Sarap. Ayan. Mainit pa guys. Meron tayong mainit na kape guys. Yan ang ating agahan. Kamote cue. Kain tayo ng agahan guys. Ayan. Guys, mainit. Mainit guys. Kain tayo. Kamote cue. Bye.